Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. Okay, so bale ang ginawa natin today ay uh, nagbuhos po tayo ng uh, poste. So nabuhusan na natin mga master yung uh, dalawang poste kayo ng umaga. Ito at saka yun po. So panibagong uh, ano ulit kanina uh, hapon. Panibagong forma ulit ni Foreman yung sa kabilang adulo naman na poste. Okay, so continuation pa rin tayo rito ng uh, C H B layering. So yung harapan natin, so pinatungan na natin siya. Okay, so may dalawa tayong awning dito, isa rito at saka dun sa kabila. So tapatan lang mga master yung awning yan. And then uh, kaparehas lang, magkasinlaki rin po. So ito naman yung ginagawa natin today. So dito sa may part ng hagdanan, so nilalagyan na natin siya ng hollow block dito. Okay. So dito naman sa kabilang kwarto, so sa may hagdanan din ay hinasintaan na rin natin. Bali mga master, ano yan, ah, D four lang po yung nilagay po natin dito hollow block. Right? So kahapon, ah, pinagpatuloy lang natin kanina, are. So mataas na. So bali ay stop muna tayo mga master na pag-asinta, gawa ng uh, maglalagay tayo by tomorrow dito ng uh, lintel beam para po rin sa ating ano, uh, canopy, sa ating uh, biga, ah, sa ating uh, bintana. So para mas matibay yung kakapitan ng ating uh, canopy. So bali uh, pinaubos lang natin yung uh, semento uh, kasi uh, baka tumigas na. So ubos na yung semento natin. Then uh, siya nga pala mga master, so last day natin tomorrow, so uwian na po tayo. Ayan, so bakasyon muna tayo pauwing uh, Quezon kasi uh, magkakaroon tayo ng uh, long weekend. Pero sila, yung ibang kasama natin, isa babalik agad. So hindi siya lang magtatagal. So pagkatapos lang na November two, so balik na rin tayo. Okay? Ayan, so tatapos-tapos na lang. And then uh, tomorrow, gagawin na lang natin bukas, isa magsasako tayo ng mga ano, uh, buhangin, graba, at saka abang dito ng para sa lintel beam natin sa mga bintana natin. Okay, so yun lang po muna mga master.